I'm Abby Causapin. 2014, nalaman ko na meron akong PCOS kasi irregular yung menses ko, pero hindi ako mataba. Both ovaries ko bali yung may cyst. Mga nakailang transvaginal ultrasound din ako, tas hindi siya nawawala yung mga cyst. Hanggang sa in-stop ko na yung pills ko. Umabot na ako sa depression, tas hindi na ako makakain, ganon. 3 weeks akong nag-bleed. Yung bleeding ko, hindi lang siya spotting, as in talagang buhos talaga yung dugo. So medyo natatakot na rin sila mama kasi nahihilo na ako, namumutla na ako. Tapos nung pagkarating ko kay Doc Ron, siya na rin, sa kanya ko rin nalaman na meron akong hyperthyroidism. So yung PCOS ko, nag-lead na siya sa hyperthyroidism, pati sa anemia. Nagpa-check up ako last month. Nakita ng OB na yung both ovaries ko okay na. Sinabihan kasi ako ng OB noon na mahihirapan talaga akong mabuntis kasi irregular. Tapos, ngayon, bali wala akong trabaho kasi buntis na rin ako. <laughs> 10 weeks, almost 10 weeks. Gift na rin siya ni God. So, dahil na rin siya sa barley, kaya, yun, edi very happy kami. Una kasi, yung barley kasi talaga makakatulong talaga siya sa kahit anong diseases. Kasi, ang bilis ng progress ko.